One-on-one ng guro at kanyang estudyante sa unang araw ng klase ngayong taon, viral! 5-year-old Aspin na nagselos sa aso ng kanilang kapitbahay, kinaaliwan online. Kwelang Pinoy Games na posibleng itampok kung magkakaroon ng Philippine adaptation ng hit Korean series Squid Game, alamin. Pananakit ng lalaki sa isang aso, huli sa video, kinundena ng netizens. Real-life inspiration ang sikat na donkey sa animated film na Shrek, pumanaw na. 116-year-old na madre mula Brazil, kinilala bilang bagong pinakamatandang tao sa mundo. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, balik eskwela na ba ang lahat? Mukhang hindi pa kasi ready na bumalik sa paaralan ang mga estudyante ni Sir Jesmar mula Butuan City. Paano ba naman kasi? Isa lang sa kanyang mga estudyante ang pumasok. Isang araw matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Ang nakakaaliw na tagpong yan, tutukan sa trending report ni James Galange.
Malamang ay marami rin ang nabagot na magbalik klase, lalo ba naman kung isang araw ang lumipas matapos ang pagsalubong sa bagong taon. At paniguradong may nasira na agad na New Year's resolution na magiging masipag na raw sila ngayong 2025. Tulad na lamang ng isang klase sa Taligaman Senior High School sa Butuan City kung saan one-on-one ang peg ng guro na ito at ng kanyang kaisa-isang estudyante na pumasok noong January 2. Wala namang paawat si Sir Jesmar at pabirong pinakuha pa ng papel si Sam para daw sa isang quiz na siya namang humuli sa kiliti ng netizens. Ayon sa isang netizen, sign na raw ito na baka makakuha na si Sam ng perfect attendance dahil sa kasipagan nito. Habang pabirong hirit naman ng isa na nagmukhang tutorial daw ang datingan dahil sa setup ng dalawa.
Tumapat kasi ang unang araw ng klase ngayong taon sa araw ng Huwebes, kaya naman marami na ang nagpasya na i-extend na lamang ang kanilang holiday break hanggang sa matapos ang linggo. At nito nga lang unang Lunes ng taon ay natuloy na ang kumustahan ng guro kung saan pumasok na kasi ang kanyang mga estudyante. Samantala may mga nagpahayag rin ng parehong sitwasyon na nangyari noong araw rin na iyon kung saan isa o dalawa lamang din ang pumasok sa section nila. Umani naman ang libo-libong reaction sa naturang post online na siyang patunay na marami rin ang nakarelate sa naturang istorya. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, natural na sa mga fur baby ang pagiging sweet at clingy, kaya minsan hindi rin maiiwasan na makaramdam ito ng selos sa tuwing may ibang nakakakuha ng atensyon ng kanilang fur parent. Gaya na lang ng 5-year-old Aspin na ito mula Leyte kung saan nakuha na ng video ang tila pagsiselos niya sa alagang aso ng kanilang kapitbahay. Sama-sama natin yung panoorin sa report ni Millie Borja.
Labis na kinailiwan ang video ng 5-year-old Aspin na ito mula Tacloban City sa Leyte. Paano ba naman kasi? Kitang-kita sa video ang tila pagsiselos ng asong si Juris sa alaga ng kanilang kapitbahay matapos nitong makuha ang atensyon ng kanyang fur mom. Kwento ng uploader na si Shai, bumisita raw sa kanila ang tuta ng kanilang kapitbahay. At sinadya raw nila itong paulanan ng atensyon para makita ang magiging reaksyon ni Juris. Ayon kay Shai, low-key lang magselos ang kanyang alaga. Bagamat hindi raw ito nangaaway, ididistract naman niya ang aso para hindi na makalapit sa kanila at mas solo na ang lahat ng atensyon. Inilarawan niya ang alaga bilang matalino, sweet at masunurin na aso. Marami rin daw alam na trick si Juris, gaya ng handshake, sitting, pagtayo at pagtahol base sa utos. Pagdating naman sa well-being ni Shai, malaking tulong daw sa kanyang mental health ang alaga, lalo na nung mga oras na nagre-recover ito mula sa isang aksidente. Itinuturing niya raw itong para niyang tunay na anak at isa sa kanyang biggest fear ay ang mawala si Juris sa kanyang buhay. Marami namang netizens na tila nakarelate sa Aspin. Ang ilan, may hugot pa na kung ang aso nga'y nagsiselos, paano pa kaya ang tao? Mayroon ding mga fur parent ang nakarelate sa viral video at ibinahagi ang kanilang karanasan. Ang TikTok video ni Juris umabot na ng higit 400,000 views at halos 80,000 hearts. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, patok na patok ngayon sa iba't ibang panig ng mundo ang second season ng Netflix dystopian survival hit series na Squid Game. Kaya mga netizen, kanya-kanyang pakulo sa kung anong mga pambatang laro ang lalaruin kung sakaling gawin ang Squid Game dito sa Pilipinas. Kung pasok nga ba ang mga naisip nilang laro, alamin yan sa report ni Arnold Herrera.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Kung pamilyar ka sa tugtog na ito, paniguradong isa ka rin sa mga nahumaling sa Korean survival series at global phenomenal hit na Squid Game. Tampok sa palabas ang madugong pasiklaban ng mga manlalaro sa iba't ibang traditional Korean games na pambata para sa tumataginting na 45.6 billion won. Kaya naman ang mga Pinoy hindi nagpatalo at kanya-kanyang pakulo at pauso sa mga posibleng laro kung sakaling gagawan ng Philippine adaptation ang Squid Game. Unang-una sa listahan ay ang pagkain ng sikat na powdered milk nang hindi inuubo.
손뼉을 치면서 노래를 부르며
Pabilisan makatanggal ng sebo sa Tupperware, bagay na talaga nga namang pinangingilagan ng sinumang maghuhugas ng mga pinagkainan.
치면서 노래를 부르며
Hindi rin daw mawawala ang paghihiwalay sa dalawang piraso ng katol nang hindi ito nababali o nasisira. Isama na rin daw ang pagbabalat ng pinakuluang itlog nang hindi ito nasisira. At syempre, pasok din sa listahan ng pabilisang magbanlaw gamit ang isang mabula at makapit na brand ng sabon. Unang gumawa ng ingay ang Squid Game noong September 17, 2021 nang lumabas ang first season nito sa streaming platform na Netflix, kung saan itinanghal ito bilang most watched Netflix series na sinundan ng science fiction hit na Stranger Things. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, sa isang sensitibong istorya, huli sa video ang tila pangahampas ng sinturon ng isang lalaki sa aso sa isang moto shop. Agad naman itong kinundena ng mga netizen at nag-iwan ng paalala na ang pananakit ng hayop ay hindi isang paraan ng pagdidisiplina at ipinagbabawal din ito sa batas.
Tila hindi napigilang umungol papalayo sa sakit ang asong ito na nakuha ng hinampas ng dalawang beses ng isang lalaki gamit pa ang dulo ng sinturon kung saan nakakabit ang bakal nito. Ang pagmamalupit na iyan ay nakuhanan sa video at in-upload sa Facebook na may username na Gia Ball. Ayon sa kanyang reply sa isang nag-comment, nag-ugat ito nung lumapit lamang ang aso sa lalaki dahil sa pagkain nito. Ngunit sa halip na malumanay ang pagtaboy dito, ay inumbahan di umano ng lalaki na papaluin ito ng sinturon. Dito na raw nagsimula na tahulan siya ng aso hanggang sa pinalo na ito ng lalaki. Noong una ay nasaway daw ang aso ng amo nito, ngunit dinuro umano ng lalaki ang aso na may kasamang pagbabanta na naging dahilan upang maging agresibo ulit ito at mangyari na nga ang nasa video. Ang video na iyan ay agad kinundena ng netizens lalo't bawal sa batas ang pagmamalupit sa hayop. Hindi rin nakaligtas sa pamumuna ang uploader at ang ilang tao sa video na tila hindi inawat ang lalaki sa paghahampas nito sa aso. Base naman sa isa pang video ng uploader sa comment section, ipinakita ang lakas ng tama sa semento mula sa dulo ng sinturon o yung bakal nito na siyang pinanghampas sa aso. Ngunit ano pa man ang dahilan ay nakasaad sa batas sa pagbabawal sa pagmamalupit sa hayop, particular na sa Animal Welfare Act o Republic Act No. 8445. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Donkey on the Edge. Hindi makukumpleto ang American animated film na Shrek kung wala ang ilang karakter kagaya ni Puss in Boots at Donkey. Ito ang naging kasakasama ng bidang si Shrek sa iba't ibang paglalakbay. Kaya naman, naging emosyonal ang mga taga-subaybay ng palabas nang malaman na pumanaw na ang real-life inspiration ng karakter na si Donkey sa edad na 30 taong gulang. Balikan ang naging buhay ni Perry sa trending report ni Rose Babiera.
Pumanaw na ang real-life donkey na inspirasyon sa karakter ni Donkey sa US animated film na Shrek dahil sa sakit na laminitis. Ito ang inanunsyo ng Baron Park Donkey sa kanilang Instagram account na ikinalungkot naman ng mga taga-suporta ng Shrek, lalo na ng mga millennials at Gen Z na lumaking nakasubaybay sa paglalakbay ng mga karakter sa sikat na palabas.
Si Donkey ang sidekick ni Shrek, nakilala sa pagiging madaldal at naging kasakasama ng bida sa kanyang paglalakbay. Sa likod niya ay ang boses ng sikat na American actor na si Eddie Murphy. Taong 1997 nang dalhin sa California si Perry bilang emotional support animal sa mga polo pony. Matapos ang ilang taon, inilipat siya sa Baron Park sa Palo Alto, kung saan siya naging stand-in o model ni Donkey. Bumisita kasi ang Pacific Data Images o PDI kay Perry upang kunan siya ng mga larawan. Inaral din ng organisasyon ang mga galaw niya bilang basehan sa pananaliksik sa paglikha sa animated character. Ayon sa lead handler ni Perry, nakakamangha na kuwang-kuwa ng animated donkey ang mga galaw maski ang pagtawa at tingin ni Perry. Hindi man nakatala si Perry sa credits ng palabas. Nag-donate na lamang ang kumpanya ng $75 sa pasulan. Hindi nagagamot ang sakit na natamo nito. Gayunpaman, umabot sa 30 taon ang hayop at sa huling mga araw nito, kinantahan, inaruga at inalagaan siyang mabuti ng kanyang mga tagapag-alaga. Kasalukuyan namang inaayos ng BP Donkeys ang plano para sa burol kung saan maaaring dumalo ang mga nais makakita kay Perry sa huling pagkakataon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, kasunod ng pagpanaw ng Haponesang si Tomiko Itooka, mayroon ng bagong may hawak ng titulo bilang oldest woman at oldest person living in the world. Siya ay isang 116-year-old na madre mula naman sa Brazil. Kilalanin si Lola Ina na minsan pang nakatanggap ng apostolic blessing mula sa Santo Papa sa trending report na ito. Isang madre mula Brazil ang kinilala bilang bagong pinakamatandang tao sa mundo. Siya ang 116-year-old na si Ina Canabarro Lucas na isinilang noong June 8, 1908. Itinanghal siya bilang oldest woman living at oldest person living in the world kasunod ng pagpanaw ng Haponesang si Tomiko Itooka noong December 29 sa edad na 116 sa isang nursing home. Ayon sa report ng Guinness World Records, 16 na taong gulang pa lamang si Sister Ina nang magsimula sa kanyang religious journey hanggang sa opisyal na naging madre noong 1928. Pero maliban dito, nagturo rin anya ng Portuguese at Mathematics si Sister Ina sa isang paaralan sa Rio de Janeiro. At sa kanyang 110th birthday noong 2018, nabasbasan pa ito ni Pope Francis. Para nga kay Sister Ina, ang araw-araw na pagrorosaryo ang ituturing niyang secret sa pagkakaroon ng mahabang buhay. Kung matatandaan, Abril taong 2022 nang mapasakamay din ng isang madre ang titulo bilang pinakamatandang tao sa mundo. Siya naman ang French nun na si Lucille Brandon na yumao sa edad na 118.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin na di ba follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.